First ever, if, if matuloy yun. So I'm excited for that. And more projects with my fellow housemates. It's something I'm looking forward to. And of course, the power of collaboration. You guys should look forward to that kasi marami pang aabangan. Bukod pa sa concert natin, guys! <laughs> Ang P B B COLLAB.
Oh yeah.
That's why I'm very excited for that. That's something I'm proud of kasi kasama ko ang family ko doon, ang Pinoy Big Brother housemates. Kaya ayun po, maraming maraming salamat and thank you.
Dapat abangan talaga yung concert. Uh, Josh naman.
And of course, thank you rin po uh, for all, uh, for being here, Miss Annette, Miss Joy. Thank you, Sir Da, uh, the media, the press. Mahal na mahal po na. Bakit sa akin nag, naglalag siya? Ayan, mahal, mahal po namin kayo lahat. And yeah, we really do appreciate you. And it means a lot na nandito po kayo ngayon para sa amin lahat. Of course, sa akin, abangan niyo po every Saturday, Maka, next chapter. Kasama ko po din sila Zephanie and Shan. Uh, every Saturday po yan, four forty-five p m. And may mga upcoming shows na rin po, but hindi ko na sure kung ba pwede kong banggitin. Uh, there's an upcoming movie, hopefully, if ever matuloy. And uh, yeah, all the blessings na dumadating. Kaya syempre gusto lang mag-thank you sa lahat ng mga sumuporta sa akin habang nasa loob ako ng bahay ni Kuya. Uh, my family, my siblings, uh, my cousins, my friends, uh, Beauty Derm, sila Mommy Ray. Congrats po for being the new Rotary president, actually. And um, yeah, to everyone that was there for me since day one. Maraming maraming salamat. Yeah, love you guys.
Thank you.
Sa P B B Collab Concert, yes. And then, like what Michael also said, marami pang collaborations na mangyayari. Kaya abangan niyo po yan. Sobrang excited na po kami na ipakita at i-announce po yan sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng Aspires, sa lahat ng mga fandoms. Maraming maraming salamat sa suporta, sa food, and sa gifts. Maraming maraming salamat. Diet ako ngayon, pero kinakain ko pa rin. Char lang. <laughs> So maraming maraming salamat po talaga. Thank you!
Thank you so much, A Z. Next naman natin si Charlie.
Hello po! Again, maraming maraming salamat for being here today. Sobrang ganda po ng mga questions actually. Sobrang ganda. It really gave us light din sa amin po. Thank you for being here. Thank you po to Miss Joy, Miss Annette, Sir Gael and Sparkle for putting this together today. Um, yun na nga po, um, maraming salamat sa brands who have trusted us and all of my loves out there and all of my fans out there who are loving and supporting us. Hanggang dulo po tayo ha. Para pinky promise na to, nakakontrata na tayo. Charis. Hindi, actually, medyo may kaduo yata ako sa Kapuso. Gaya po kay Ate Shuvee, kasama po kami sa Master Cutter with si Sir Dong, kasama po kami sa isang show, and sa Bawal Kang Tumingin. Huwag kang... Ay!
Ano ba talaga?
Kanina lang nila nalaman. Sorry guys! Ngayon lang kasi sinabi sa amin, kaya medyo nagulat din kami. Kasi kung na-surprise kayo sa movie namin, na-surprise din lalo kami. So, huwag kang tumingin.
Okay.
Ay! Ay, nagtanaw!
Huwag kang titingin.
Huwag kang, huwag kang titingin.
Bahala lang kayo dyan. Basta makikita niyo yan very, very soon with me and Ate Shuvee. And abangan niyo po kami, guys. Maraming salamat po. Thank you, thank you po.
Thank you, Charlie. Will, ikaw naman.
Yes, of course. Uh, again, good morning po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong oras na ibinigay niyo sa amin para magsalo-salo po tayo at magkaroon tayo ng makabuluhan at uh, magandang kwentuhan ngayong umagang ito. And of course, uh, gusto ko lang din po magpasalamat sa mga taong nagmahal at sumuporta since day one. Alam ko po na hindi siya naging madali, medyo naging, medyo naging rough talaga yung start natin. But uh, sobrang na-appreciate ko talaga lahat ng mga pagmamahal, yung suporta, uh, yung, yung care na ibinigay niyo sa akin simula ng paglabas ko. Sobrang na-overwhelm ako, but sobrang na-appreciate ko talaga. Mga foods na pinapadala niyo every time I work, grabe, sobrang nakakabusog. At uh, just know na, kagaya na lagi ko sinasabi, ngayon na nandito ako sa outside world, sabay-sabay tayong lalaban sa hamon naman ng buhay, hindi na ni Kuya. Kaya, ayun po, uh, sana po eh, abangan niyo po kami lahat, especially ako sa mga uh, future projects ng uh, G M A. And of course, ayun nga, gusto ko rin po pasalamatan of course ang aking Sparkle family, Miss Joy, Miss Annette, Tita Trey, Kuya Will, maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Grabe, uh, sobrang nakakataba ng puso to be here sa G M A for eleven years. Wow, thank you so much for the trust po. And, ano ba ba? Yeah, uh, kagaya po ng mga sinasabi nila, hindi lang po itong uh, collaboration, napakarami po pong collaboration na magaganap. And Bar Boys po, sana po panoorin po ninyo. Maraming maraming salamat.
Thank you, Will. And last but not the least, of course, our big winner, Mika.
Ako po, alam ko po gutom na tayong lahat, di ko po papahabain. Pero sobrang laking pasasalamat ko po sa lahat ng taong nandito po ngayon. Sa press po, and especially po kay Miss Joy, Miss Annette, Boss Vic, Kuya Jess, sa Aguila, sa lahat po ng um, bumubuo ng management po kung saan po tumutulong po sa akin. Salamat po sa tiwala. And grabe, ayoko maging emotional, pero parang ngayon lang po nag-sink in din yung being big winner po. Um, salamat po sa tiwala. Ah, sorry po. Sinasabi ko po, kakain na po kayo. Pero, naiyak po ako. Pero yun, salamat po sa tiwala. And, <clears throat> ayun po, um, magkakaroon po kami ng concert sa August ten po. <laughs> Ginamit ko na! Sinegway ko na. And ayun po, magkakaroon na po ako ng album finally. Ang tagal ko na pong pangarap to. And maaasa po kayong pagbubutihan ko din po. Kaming lahat po. And yun po. Salamat po sa lahat. Thank you, Lord. Thank you po sa lahat ng nakasama kong housemates. Thank you po sa lahat na sumusuporta sa amin. Mahal na mahal po namin kayo. Thank you, Brent. Thank you, everyone. Kain na po tayo!
Thank you.